I-interview natin yung mga binibini. Ah, shout out po kay ano, Kagawad Sandra. Ayan, nakalive po tayo.
Ay, nag-vlog ka na rin ba?
Ah, bap.
Ah, baka, baka mapuntahan mo kami.
<laughs> Ayan. Kumusta yung ano natin? Oh, ayan, ito po, ah, ano po masasabi natin sa piyesta ng ating barangay? Ayan.
Ay, okay, maganda yung piyesta namin ngayon. At, uh, oo, bago kami sa namin ay bago.
Ah, ayan, talagang. Ah, bago. Ah, ah, kasabay at birthday.
Kuya Deads T V.
Okay guys, for today's video, welcome back Barangay Binay San Narciso, Quezon. Ah, ngayon po ay araw ng pista po ng Barangay Binay. Ah. Kuya, ano pa alam kuya? Shout out. Ah, shout out natin yung ano, sound system mo. Ayan, naka-video tayo.
Blinding Sound.
Ah, vlogging sound. Ayan. I-interview natin yung mga binibini. Ah, shout out po kay ano, Kagawad Sandra. Ayan, naka-live po tayo.
Ay, nag-vlog ka na rin ba?
Ah, bap.
Ah, baka, baka mapuntahan mo kami.
<laughs> Ayan. Kumusta yung ano natin? Na uh, ngayon lang nakauwi. Tagal na panahon. Ah.
Kita ko naman ito.
Ah.
Nag-vlog.
Ah. Kala ako sa bukal, nagpunta ako doon. Binidyo ko yung bukal.
Para makita naman namin ang
Ah, ayan. Ito po, ah, ano po masasabi natin sa piyesta ng ating barangay? Ayan.
Ay, okay, maganda yung piyesta namin ngayon. At, uh, oo, bago kami sa namin ay bago.
Ah, ayan. Talagang. Ah, bago. Ah, ah, kasabay at birthday.
Ay, ba yung birthday niya? Bukas birthday niya.
Okay, happy birthday pala kay Kapitan Jenner. Hindi ko pa nakikita si Kapitan eh.
Wala pa, nasa bayan pa.
Kasabayan pa.
Naka, nangikot pa ang mga kapitan.
Ah, ayan. Tatanungin natin natin Barangay Tanod. Ah, okay bang pumasok ka naka-short mamaya?
Ay, hindi.
Ah, bawal.
Hindi pwedeng sumayaw.
Hindi totoo yan.
<laughs> Hindi pwede sumayaw naka-short.
Pwedeng pumasok, pwedeng, hindi pwedeng
Bola lang yan.
Hindi sumayaw.
sumayaw.
Bawal. Ayan. Maganda ang ating patakaran ngayon, ha.
Oo, oh, maganda. Oo, oh,
At talagang laki na yung nagbago ng Barangay Binay, Kagawad, no? Nung umalis ako dito, walang bubong to. Ayan, no?
We, di nga.
Ayan.
Sana all.
Ngayon talaga, maganda talaga yung...
Hello,
Ah, meeting na Senior Citizen yan.
Para, para naman eh, para naman eh, mapanood kami dyan sa inyong chapel.
Yung barangay na yan. Ayan. Apa, abangan nyo na lang po ito sa YouTube po ito, ah.
Oo.
YouTube. Ah, may ano pala ako.
Three sister, oh.
Three Sister.
Kailangan, nangangailangan.
Oo.
Oh, yung mga nangangailangan.
Mayroong
Wala mga
Ano ba to?
Ayan ang YouTube channel ko.
Ano ba to? Ano ba to?
Ayan. Ay, ito pa.
Kuya D.
Sisil, punta na po kayo ng YouTube.
Oo, sa YouTube lang.
Ay, oo, sa YouTube lang ako.
Personal vlog.
Minsan po nakaganyan ako.
Ay, oo.
<laughs> Nakita niyo pa. <laughs> Ah, ah, ayaw niya mag, ano, mag-costume.
Oo, nakikita ko.
Ay, naging, naging karakter ko kasi.
Ito pala, ano?
Ah, ah, minsan po nakalaw ng ganyan.
Ito ganito pa pala.
Hmm.
Kami muna dyan, hindi na dito ay sa simbahan.
Okay. Salamat kagawad sa interview natin.
Ay, salamat, salamat sa iyong pag, ano.
Abangan nyo na lang ito sa uh, YouTube. Ah.
Yan. Abang Maria, puno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Ikaw ay pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Kuya Dead's T V.
Okay guys, what's up? Andito na kami sa Bukal at kukunan natin ang video to. Ayan. Ah, kasama ko ang aking driver si Torio Banawa. Ayan, may naligo dito sa Bukal. Sir, okay lang ako ng video? Ha? Okay lang? Ang pangalan natin, sir? Sa video tayo. Oh, shout out na. <laughs> Sticker. Ayan. Wow, ang ganda na pala ng Bukal, ha. Ito pa. Paki-support na lang. Hmm. Okay. Ah, may hose pala dyan. Oh. Nilagyan pala ng hagdan to. Okay guys, lulusong tayo dito. Ito yung bukal na ito yung inabutan ko nung bata pa ako. Ayan, napakaganda. Sobrang ganda nito. Yan. Lusong tayo dito. Ayan oh. Ang linis. Ba't may hose dito? Lamig ng tubig. Ayan oh, gubat na gubat.
Nilagyan pala ng tulay ito. Sabi po, no, no. Ayan mga kadid, yan ay pwede pong inuman yan. Iniinuman po yung balon na yan. Yan. Iniinuman po yan. Saka po yun. Yan. Kaya wala pong tao ngayon. Okay guys, tayo ibabalik na sa barangay hall. Okay, let's go. Kuya, ala alam mo ba kuya history nito?
Ano ah? Saan?
Itong bukal na to.
Bakit ano ba kinukuha istorya nito?
Ha?
Yung kapatid ko may-ari nito.
Oo, oh, si ano, kilala mo.
General.
Si...
Di, di. Walang kamalayan yan.
Wala yan, si...
Walang kamalayan yan. Yun o, yun o, yun yun, yun o, yun yun o.
Si...
Yung magka, uno, bahay.
Magka-video tayo.
Hindi, kasi nung una, ito talaga yung kompa. Ito bukal na ito, medyo delikado pa ito nung, nung araw. Palibasa, kumbaga dumami ang tao, dumami tao, ay parang na, na, na sanay na rin, nasanay na ako.
Oo, na-develop na.
Kasi yung ginagawa ito, rito, yung ginagawa kalsada dyan, talagang yung bulldozer na namamatay.
Oo.
Alam mo yung namamatay niya dyan, bulldozer?
Hindi, alam ko, alam ko rin kasi inabutan ko na to eh. Kasi yung karsada dati dito hanggang dito lang.
Oo, oo, pero rough road yan, rough road.
Hanggang dito lang yun. Oo, rough road. Hanggang dito lang yun. Hindi nga, hindi nga matuloy-tuloy yung karsada na yan.
Oo, dyan, oh, dyan, oh, pagdadaan dyan, dyan, pagdadaan dyan.
Oo. Hindi matuloy-tuloy. Laging nasisira yung bulldozer.
Nalagnat yun.
Tama yun. Abutan ko na po yan eh. Pero talagang uh, naabutan ko na ito. Taga rito rin naman ako eh.
May-ari talaga ito yung namatay na guwing.
Ah, oo, oh, Wing.
Yung namatay na guwing, oo. May-ari ito.
Sila may-ari nitong lupa na ito.
Hmm.
Ang daan dati nito doon.
Oo, oo.
Yun, yung daan pa doon, punta rin.
Eh, nawala na rin. Pati yung mga anak na lalaki, nakawala na rin.
Na-develop ito. Na-develop ito, yan.
Hmm.
Kasi Nangyari na. Kinunan ko lang ng video kasi sinamantala ko na rin kunan ng video.
Hindi, maganda yung medyo i-upload mo para makita ito ng publiko.
Oo. Oo.
Gano'n nga sana ito nung ano, no, parang kamba, parang oh, parang ito, kaya ginawa nila yan.
Naging ano na. Ah, ginawa na ng barangay, ayan oh.
Ito, ito linisan sana, gagawin sana ito parang kamba, parang
Malinis kayo, malinis ka oh.
<clears throat>
Dati tinutubugan to ng mga kalabaw, ngayon wala na eh.
oo, ngayon malinis na.
Oo.
Malinis na.
Ayan. Ano pangalan niyo, kuya?
Ha?
Ano pangalan niyo?
Ah, pag ako ikuan, Boy lang ang pangalan ko, Boy Romano.
Ah, boy. Ah, hindi ko rin po kayo kilala kasi bihira na rin po ako rito eh. Sa Manila na po ako naglalagay.
Sige, upload mo lang para makita ko rin kasi may cellphone din kami.
Ah, ayan.
<laughs>
Para makita mo itong video nito. Kaya lang, medyo pagdating ko na lang sa Maynila ito i-upload.
Oh, sige.
Okay.
Sabihin mo, yung chick boy ng Binayan.
Ah, <laughs> si oh, babaero ng Binay. <laughs> Ah, ang babaero ng barangay Binay.
Sabihin mo, chick boy ng Binay.
<laughs>
Oo, yung aking katulog, yun oh, yun oh, yung may tricycle.
Ah. Ayan, si Torio. Ah, kilala rin pala si Torio eh. Ayan, oh. Niyaya ko dito. Ayan, si Torio. Ayan. Torio Banawa. Ayan ang aking driver. Okay. Ayan.
Kuya Dead's T V.